Woo! Happy New Year! Time check, time check tayo. Uh, twelve oh five, twelve oh six, twelve oh seven. Siyempre, galing tayong duty, closing lang naman ng lola nyo. Siyempre, galing pa tayong work. Nagmamantika na ako. <laughs> Habang ang iba nagsasaya, tayo naman eh. Ayun, galing trabaho. So since, hala, galit ba siya? Joke. <laughs> Since extended ang metro, I think, I hope, yes. Marami akong nakikita. So, pauwi pa lang tayo. May kita pa ba akong fireworks? Parang wala na, no? Sana? Wala. Ayun, Happy New Year sa lahat. Sana hindi maging, hindi naging madali yung taon na to. Siyempre, hindi lang naman siguro sa amin, kundi sa inyo din. Pero since bagong taon, we're hoping for the best. Diba? Tingnan natin. Excited na ako umuwi at makita si Opa. O, diba? Walang tao. Nagsiselebrate sila ng New Year. Tayo pa uwi pa lang.
Closing.
Last year, Dubai Mall ako. So morning ako noon. The other year, J B R naman ako. Hanggang alas diyes lang ako noon. Ngayon, <laughs> hindi tayo nakalusot. Hanggang alas dose tayo ngayon. At dahil malapit tayo sa pinapasukan, tayo ang panggabi.
المحطة الأخيرة لهذا المحطة القادمة هي
Wala nang fireworks. Wala na akong naabutan.
سوق التأمين. The final destination of this train is
Hmm. Oh, walang tao. <laughs> Walang tao. Happy New Year sa atin. <laughs> Kaunti na lang. Sa bahay na tayo. O, diba? Mausok. Mausok-usok pa konti eh. So, syempre, nag-fireworks sila. Tayo naman. Pauwi na. Nagugutom na ako. Naway makakain na tayo. Ay, nako. Ganun na lang yun. Natapos na yung isang taon. Panibagong taon na naman. Panibagong pag-asa na nawa maging mas maayos to. Sabi nga, much better. More opportunity for us. Na, uy, grabe naiyak yan. Charot lang. Siyempre, nakakapagod. Ang daming bagay na nakakapagod. But sana this year will be mas masaya, mas masagana. Diba? O diba, tumatawid-tawid tayo. Kaya ayun. Tulala na lang. Tulala sa isang tabi. Ay. Sana talaga, I'm really, I'm really, I'm really praying. Happy New Year! Ito na. Dito na tayo. Opa! Andito na si Oma. Wala.
Maingay, maingay. <laughs> Hello po. <laughs> Hello po. <laughs> Happy New Year! <laughs> um, mabilis lang ano, maglakad.
Akala ko alauna ka dadating.
<laughs> Hindi, hindi, metro.
Wala masyadong tao.
Walang tao. <laughs> Oo.
Wala masyadong tao sa Dubai Mall.
And, M O E ako. Dubai Mall, hindi ako Dubai Mall. M O E ako. Oo. Pero ang daming mga mga security para sa ano, sa J B R. Yarn.
Ah,
Oo. Kasi syempre yung mga manggagaling. Oo.
Free yung G B R.
<laughs>
Puno na yung diaper ni Benji.
Oh, tutulog ka. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy, Happy New Year! Oh, di ba? Meron tayong foods. Wait lang, mag-peace lang ako. Ten, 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 ten. Nagpalit na ako. Siyempre, ganyan pa rin. No. May sakit kasi si Opa. May lagnat ka pa rin ba? Iba pa rin yung boses niya. Diba? Nagtanggal tayo ng makeup kaya ganyan na yan. Natural na yan. Wala na akong magagawa dyan, ha?
Ayan.
<laughs> Ano?
Kati.
Ha? Parang pangit ko, oh.
No. Ay, message pala si J P. Tinawagan ako kanina.
Ano sabi?
Punta daw tayo doon. Sabi ko, I'm sick.
Halata naman sa boses mo, diba, that you're sick. So, naba, narinig niya.
Anyari sa'yo?
Happy New Year, everyone! So, tayo kakain na muna kasi syempre, diba, galing tayo ng work. So, meron tayong may sushi, may salad, may donut.
Ito, much gutom.
So, simple lang kasi dalawa lang naman kami ni Opa. Mahalaga, kami magkasama.
Kasama.
Ay, wow! So, let's eat na po. Mm.